Aandar ba ang motor kung sira na yung stator? Ano sa palagay nyo? Panoorin nyo to. Good afternoon sa inyo mga kabiker, purihin ang Panginoon at welcome ulit dito sa ating channel. At ito nga yung isang paraan kung paano ko kayo masagot isa-isa, no? Kasi hindi naman lahat na pagtutuunan ko ng pansin. Paraan na ito, masasagot ko yung mga comment nyo, ginagawan ko na siya ng video. Kasi tulad nga ng nasa title natin, aandar ba ang motor kung sira na ang stator? No? So yun yung topic natin ngayon mga kabiker. At meron nag-comment sa atin yan na kabiker natin. Ito yung comment niya.
Comment ni Darwin Darusin, aandar ba ang motor kung sira na ang stator?
So yun yung tanong niya mga kabiker, kung aandar pa ba kung sira na yung stator. Isang sagot lang niya mga kabiker, kung sira na talaga yung stator, hindi na aandar yung motor natin. Note the word sira na. Kapag sira na talaga, no? Baka naman maling akala lang, no? Kasi minsan nagkakamali tayo na akala natin sira na yung stator, kaya ayaw nang umandar yung motor natin. So sa video ito mga kabike, matututunan nyo kung pwede pa ba yung stator o hindi na, para hindi tayo bili ng bili. Kasi ang kagandahan sa mga motor natin, meron tayong stock stator, no? Kasi pag napalitan na ng replacement niyan, alam naman natin pag replacement, kaya baka maling akala lang natin na sira na. At dito sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung sira na ba talaga yung stator o hindi na. So gawin natin dito. Yan mga kabiker, so ito na naman yung vlog natin. Sabi ko nga sa inyo, marami tayong mai-vlog dito sa motor na to. Marami kayong matututunan. Katulad nga doon sa sirang stator kung aandar ba. So marami kasi sa ating newbie pa lang o beginners na hindi pa alam yung mga wirings, mga connection, no? So kung ikaw ay nanonood, alam mo na yung mga connection ng CDI, stator, no? Mas madali mong maunawaan to. Pero disclaimer lang sa mga nakakapanood dito na alam na, ipaubaya na lang natin sa mga newbie pa lang. So kung ang stator ay sira na, yung sira na talaga, talagang hindi na talaga andar yung motor. Pero depende yan, baka maling akala lang natin, no? Papaliwanag ko sa inyo ngayon para mas maunawaan nyo na yung stator, maraming sinusuplayan yan. Hindi lang sa kuryente natin, sa ignition natin. Meron tatlong bahagi yan, no? Hindi lang sa ignition system, para mag-ignite yung spark plug natin, meron dalawang pang bahagi, light coil at saka charging, no? Kaya baka nalilito tayo, akala natin sira na, at nagpapalit agad tayo. So magagastos na lang tayo pag hindi natin alam yung mga bagay na yon. Ngayon, explain ko muna sa inyo kung ano yung mga function ng stator, and then ipapakita ko naman sa inyo para matutunan nyo kung paano mag-check ng stator kung wala tayong tools. May dalawang klase lang na stator yan. Una, stator drive. Pangalawa, yung battery operated na stator. Kapag hindi natin alam ang function nito na magsusupply sa mga parts, talagang sasabihin natin na sira na. Ngayon, dito sa stator na to, halimbawa ito, no, papakita ko sa inyo itong battery operated na stator. Pag sinabing battery operated, wala siyang primary wire o primary coil. Ayan, so itong pulser lang, ground, tsaka yung yellow, tsaka yung white. So ang function nito mga kabiker sa mga beginners na hindi pa nalalaman, ito yung pulser. Ito yung transmitter niya, no? Ngayon, separate ito sa light coil at saka charger. Ibang supply niyan. So, etong light coil, supply siya ng ilaw. Etong puti, charging to, siya naman nagsusupply yan patungo sa battery na dadaan sa regulator rectifier. Ngayon, pag sinabi natin eto, wala nang supply at sasabihin natin sira ng stator, hindi. Bakit nasisira ang stator? Sa katagalan, etong mga winding na yan, numinipis na yan at nagkakaroon na siya ng putol sa loob, kaya nagkakaroon ng short. Kaya minsan, weak spark yung ating mga spark plug. At dun sa mga newbie pa lang na hindi pa na alam mag-check ng stator, may dalawang klase kasi yan ng stator. Ito kasi battery drive. Yung stator drive, meron siyang pulser, meron pa siyang panglima na wire, primary coil, na ang kulay nun is black red. No? Kaya sinabi ko sa mga small engine tulad nito, underbone, yung mga pampasada, dalawang klase ng stator yan. Ngayon, paano bang i-check kung pwede pa yung stator, no? Dito sa battery drive, kaya stator battery drive pinakita ko kasi battery drive ito. Okay? So buksan natin to.
A few inches later.
Yan. Tanggalin muna natin yan pansamantala at ako na magbabalik mamaya. Ngayon, kita nyo na yung <laughs> mga dumi. Ayan. So ituturo ko sa inyo kung paano mag-check. Nakakaalam na alam niya na to. Pero, kaya tulad nga ng sinabi ko, baka maling akala nyo lang na yung stator nyo sira na. Mag-check muna tayo, baka CDI naman pala ang sira. Ngayon, para malaman natin kung stator nga yung sanhi, ganito yung pag-check. Ayan, dito kasi mga kabiker, ang pag-check dito, hindi dun sa wire na tulad nung Primary coil na kung saan chinecheck doon sa wire niya, ididikit mo rito, no? Pag may spark, okay pa yung stator nun. Kasi nga, stator drive. Ngayon kasi itong mga battery operated, ang supply nito is sa battery at nag-i-store ito sa rectifier. Kaya't mapapansin nyo mga kabiker, kahit walang battery yung motor, umaandar siya. Ngayon, ang pa-check nito mga kabiker, doon lang tayo sa spark plug magche-check kung merong kuryente na dumadaloy. No? Anong basehan natin doon mga kabiker? Pag weak spark na yung spark plug natin, no, yung talagang napakanipis ng apoy at putol-putol, stator na ang tama nun. Ngayon, kasi doon sa mga stator drive, no, para malaman nyo mga kabiker, may papakita akong clip sa inyo na mismo na video ko, no. So, eto.
Wala mga kabiker. Wala siya. Oh. But may supply ito. Kahit konting spark meron to. Itong primary, ayan oh, black red. Pag wala na ditong spark, wala ta, stator na sira.
Ayun, kung napansin nyo mga kabiker, sinuksukan yung primary coil doon, yung primary wire na black red, tapos dinikit dito at kinikik, no? So, kung merong spark yon, okay pa yung stator. Kaso, nakita nyo doon, wala, no? So, sira na yung stator doon. So, panoorin nyo na lang yun mga kabiker at matututunan nyo doon sa video yun. Kasi ang title nun, walang pag-asang umandar, ganitong gawin mo. Matututunan nyo doon mga kabiker, lalo na pag stator drive kayo, kinumbert ko doon sa 4-pin CDI kaya napaandar yung motor. Sira na yung stator, pero nag-provide lang CDI. Panoorin nyo na lang ng buo yon. Or ilalagay natin sa description yung link, no? So dito sa battery operated mga kabiker, sa spark plug lang tayo babase kung yung spark niya wala na at hindi na lumalagitik at napakahina na at putol-putol yung supply, stator na ang tama nun. So doon kasi sa pinakita kong video, no, sinuksok sa black red kasi yung stator drive merong black red yon. Ngayon, yung blue white dito na kailangan ito yung magi-spark, ano, hindi. No? Kasi doon ang supply noon sa may black red. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo na hindi tayo pwedeng mag-check dito. Ang may mga supply lang dito yung charger at saka light coil. Pero pagdating dito kasi wala ng black red, kung dito naman tayo babase, wala. Okay? So tanggalin natin yan. Subukan natin sa blue. Ayan. Ayan, kahit hindi mo susuyan yan, walang spark yung pulser. Wala talaga. Hindi tulad doon sa video. Ito wala, oh. Okay? Pero pagdating sa yellow, kahit hindi nakasusi yan, may supply yan. Kasi AC pa lang yan. Okay? Ayan, oh. Okay. Yung yellow yun. O dito tayo sa white. Meron din yan. Kasi nga AC.
Ayan. So malalakas siya. Sa pulser wala. Pero sa primary coil, yung black red lang. Yan. Walang connection yung susi yan kasi yung stator nakakalas. Kaya babase tayo mga kabiker sa spark ng spark plug natin pag ganitong battery operated. Kaya nga battery drive, wala siyang matetest dito. Hindi tulad ng stator, syempre meron siyang primary coil, black red yun, pwedeng idikit dito at magkaroon ng spark. Okay yun. Hindi pa sira yung stator. Ito good to, no? Hindi pa sira yung stator nito. Baka akala nyo hindi nag-spark yung blue white. Papaandarin natin para makita nyo. Susiyan natin. Okay? Ayan, patay na natin. Yun mga kabiker, magkaiba sila ng test. Kung sa stator drive, sa black red yun, didikit mo lang may spark, okay yun. Pero depende pa rin sa spark ng black red ha. Dapat yung nakita nyo kanina, ganun na ganun. No? Kaya doon sa nagtanong na kabiker natin na aandar ba yung motor kung sira ng stator, depende kung sira na talaga. Kasi minsan namamaling akala tayo, boss, chinek ko, walang spark yung wire doon sa stator. So alam ko sira na yon. Ano? Kaya nga sinabi ko, ngayon dapat malaman natin kung ano yung mga supply nitong wire nito. Ulitin ko, charger yung white, light coil yung yellow, ito blue white, pulser, which is transmitter lang yan. Ang dinidikit niyan talaga yung ground. Remember, merong ground dyan, ayan. Tapos yung bukol ng stator, doon didikit yung pulser natin, yung may parang magnet. Dumikit yung ground, doon lang nagkakaroon ng supply itong blue, no? Pinaka-timing niya yun. Ngayon, subukan yung wag ikabit tong ground, walang supply, no? So, ganun lang kasimple mga kabiker yung ating video. I hope na mayroon kayong natutunan sa ating video. So, kung nagustuhan nyo yung video mga kabiker, pakishare na rin, paki-like, and then paki-subscribe yung channel natin. At kung nanonood kayo sa Facebook, no, huwag niyong kalimutan i-follow yung page natin. So, sa mga first 5 na comment, sasagutin natin, no? So, yun lang mga kabiker. Thank you for watching. God bless.